Oh, sarap guys, oh. Mag-adobo tayo ng mga ano, ah, laman loob, tenga, yan, <laughs> halo-halo yan, halo-halo. Sarap. Adobo. Adobo tayo, adobo. <clears throat> Sarap. Good morning sa ating lahat. Yan, mag-adobo tayo guys. Oh, tang ulam natin ngayong tanghali. Oh, sarap na guys, oh, yung ating adobo. Sarap. Mm. Okay guys, kain tayo. Tikman natin yung adobo ko. Adobo ti Ilocano. Luto ti Ilocano yan. Adobo. Gimas guys, oh. Kaya ito mga ito yun, adobo. Maluto ato yun na si D J. Oh, sarap na guys. Oh. Wow, sarap. Oh, wow. Sarap ang ating adobo ngayon. <clears throat> Sarap ng ating <clears throat> ulam ngayon. Yan. Nagimas ti luto ti Ilocano. Nagimas ti luto kabsat. Di ba? Iso nga may kayon tamangan tayon. Ramanan nyo ti luto. Ramanan nyo daytoy luto ti Ilocano. Nga naimas. Di ba guys? May kayon, mangan tayon. Yan. Yun yung luto ng Ilocano. Pag makita tayo or gusto nyo makain, tikman ang luto ko. Message nyo lang ako. Yan, bye-bye. So, wow, sarap na yung ating nilulutong adobo. Yan, tikman na natin. Ito yung gustong tikman. Oh. Guys, tikman natin guys. Ha. Tikman na natin ang ating niluluto kong masarap. Yan, tikim na natin. Yan, tikman na natin guys kung masarap. Sabaw niya. Ang init. <laughs> Mmm. Sarap. Mmm. Sarap guys. Tikman natin yung laman. Mmm. Mmm. Sarap. Mmm. Sarap guys. Perfect. Perfect ang luto ng Ilocano. Perfect. Itong adobo natin, oh, naluto na. Oh, sarap, oh. Diba? Ayos na yung ating adobo. Mm, sarap. Ano guys, kain na tayo ng adobo natin. Luto na siya. Oh, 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 tapos na. Oh. Mm, sarap. Diba ang sarap guys? Yan, kain na tayo. Off na natin yung tangke. Oh. Diba sarap? Wow, sarap. Sarap.
Kuha na tayo. Tikman natin last guys. Kamayin na natin. Hindi, joke. Kuha tayo guys. Kuha tayo ulit. Para matikman natin. Oh, ito naman. Yan. Tikman natin guys. Wow, sarap. Tikman natin itong niluto natin. Mm. Sarap. Mm. That's good. Perfect. Nice. Yan, ayos guys. Masarap na yung luto natin. Hindi na kahit kain na tayo. Punta na tayo dito guys. Kain na tayo. Yan. Hindi na kahit kain na tayo. Bye-bye guys. Bye-bye. Tapos na yung pagluluto. Kain na tayo guys. Kain na tayo. Bye-bye.